May katwiran yung dating batas, yung batas na umiiral ngayon. Hindi lang po siya tumutugma sa panahon. Kaya sa akin pong palagay, sa amin pong pagsasiyasat, yung ten po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon. Kasi lahat po ng nakikita nating krimen ngayon na nagagawa ng mga bata, nandiyan po yung range. Isipin niyo po, eh, meron pa po tayong binasa kanina na gang rape na pababa po sila sa ten years old. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong.
Thank you, Mister President. <clears throat> I would like to commend uh, Senator Padilla for his privileged speech, which primarily seeks to improve our peace and order situation. I understand his intention, Mister President. By my experience in my program, several minors do get involved in criminal activities, and some are even involved in the commission of heinous crimes. The parents and family members of their victims are often left frustrated due to inability to get justice. If we are going to talk about facts, that is a fact. Meron lang po ako kwento many years ago. Um, um, may pumunta sa akin na isang parent uh, from Leyte, if my memory serves it right, serves me right. Ang kanyang reklamo, yung kanyang uh, nine years old na anak na babae, ni-rape ng thirteen years old na lalaki. After na ma-rape itong thirteen years old na lalaki, yung nine years old na anak niya, kinasuhan, ay dinala sa korte, at anong ginawa ng korte dahil merong Juvenile Justice uh, Act tayo, walang nagawa yung piskal kundi pakawalan. And then, two weeks after, nang rape ulit. Again, pinakawalan. Tinawagan kong piskal. Eh, pasensya na. Yun po yung batas. Kailangan pakawalan. Pangatlong beses, nang rape na naman. Na-high blood po ako dun. Nabalitaan ko. At hindi lang po yung unang insidente na nakarating sa akin na kung saan yung mga minor de edad naging recidivist pa ulit-ulit na lang gumagawa ng heinous crime. And meron din uh, akong uh, karanasan sa aking programa din na yung pulis pupuntahan yung bahay ng isang magulang dahil yung kanyang anak ay merong ginawang kasalanan.
Ang sabi ng nanay agad, sandali lang, alam ko na yan. Pupunta siya sa kanyang cabinet, kukunin yung birth certificate ng kanyang anak dahil menor de edad. So pinagsasangkalan yung edad para makalusot yung mga bata at makagawa ng krimen. Ang daming beses na po ng mga insidente na yung mga minor de edad ang lalakas ng loob, gumawa ng krimen dahil alam nila wala silang pananagutan at sasalbahin ng batas. And there were also cases na nilagay sila sa Juvenile Detention Center ng D S W D. Pero nakakatakas, napapakawalan. Now, meron lang konting katanungan dito kay Senator uh, Robin Padilla, if you will yield to some questions.
Opo, opo. Isa pong ah, pagpapasalamat ang ah, suporta po ninyo at tanong.
Sir, okay. Okay. Meron na ho ba kayong ginawang pag-aaral kung tama ba yung ten years old na ibababa natin yung age of uh, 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 pananagutan para yung isang bata ay makulong sa isang heinous crime? Have you conducted studies or are there stu- or, or meron na bang pang pag-aaral na ginawa tungkol dito?
Opo. Opo. Ah, ngayon po, nasa oras pa rin po kami ng pagsisiyasat at pagkuha uh, ng mga impormasyon. Ang amin pong ah, binabasihan din po ay yung mga bansa din po na katulad natin na miyembro din po ng ah, United Nations. Alam niyo naman po, may mga batas din po dyan patungkol sa kabataan, na yung kanila pong mga bansa din, eh meron din po silang mga batas na ganyan, katulad po sa Australia, sa U K, at ang iba pong mga bansa din sa I-, A-, ASEAN. Sa ibang bansa nga po sa ASEAN, may seven years old pa. Opo, doon po sa, ah, U K tsaka sa Australia, ten years old po ang kanila pong ano. So, makikita po natin na doon po sa mga progresibong bansa din at sa mga kapitbahay po natin, eh, meron na pong mga ganitong bat-, batas. Opo. Ang, ah, katunayan nga po sa amin pong panukala, eh, hindi rin po namin isinasawalang bahala yung dati pong batas, ano, yung Juvenile Act na yan, sapagkat nakita po namin mapakaganda din po talaga ng batas na ito. Kailangan lamang pong sumabay sa panahon.
Okay.
Opo.
Okay. Uh, yeah, yung binanggit niyo po, may mga batas na yung age of criminal liability ay napakababa. Halimbawa, yung Belize, seven years old. Botswana, eight years old. Brunei, seven years old. India, seven. Kuwait, seven. Yemen, seven. Zimbabwe, seven. China, twelve. Hong Kong, ten. Singapore, ten. Sa U S, depende sa states. Uh, it varies from eleven to fourteen years old. Australia, tama ka, ten years old. Germany, fourteen. Sa atin, ilan, Mister President?
Opo, sa atin po, ang, ah, pinapanukala po natin ay ten, pero
Pero sa present, ilan ba yung present ngayon, Mister President?
fifteen po eh.
fifteen. So pinapanukala nyo ten.
fifteen po, medyo fifteen, fifteen pababa, wala pong Wala po silang obligasyon.
So ibig sabihin, inahalintulad niyo po ito sa uh, current uh, age of criminal liability sa Hong Kong na ten and in Singapore na ten and Australia ten.
Opo. Bi- binabasi.
So meron kayo pinagbabasihan din.
Opo, pinagbabasihan po natin, pero yung atin pong pinag...
Medyo mas mataas pa kayo kaysa sa Belize. Buti ten, sa Belize seven.
Opo, opo.
Sa Brunei seven, India seven, Kuwait seven.
Opo, opo. Katunayan po, ah, nagiging pina, tinitingnan din po natin yung naratibo lagi noong unang batas. Kasi gusto din po natin, ako sa totoo lang po, ah, Senator Raffy Idol, talagang nakita ko din po talaga naman na may katwiran yung dating batas, yung batas na umiiral ngayon. Hindi lang po siya tumutugma sa panahon. Kaya sa akin pong palagay, sa amin pong pagsasiyasat, yung ten po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon. Kasi lahat po ng nakikita nating krimen ngayon na nagagawa ng mga bata, nandiyan po yung range. Isipin niyo po, eh, meron pa po tayong binasa kanina na gang rape na pababa po sila sa ten years old. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong.
So in other words, uh, Mister President, yung gusto mo na ibaba from fifteen to ten na age of criminal liability ay yung para sa mga heinous crime lang.
Opo.
So kung yung sa mga theft, yung nambugbog, nagnakaw, uh, may ginawang kung ano ng pangkalokohan, basta't hindi heinous, balik tayo sa fifteen.
Balik po tayo sa original law.
So heinous crime lang talaga.
Opo, balik po doon sa original law na ginawa po nila. Opo.
Thank you, Mister President. That's all.
Maraming salamat po, Sen.
Thank you, Senator Tulfo.